Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Kamakailan lang, may isang subscriber na nagpadala ng tanong sa akin. Sabi niya, "Ate Estela, dati-rati bago ako gumising sa umaga at bago ako pumunta sa toilet, napapansin ko na masigla at matindi ang morning sign ko. Pero nitong mga huling buwan, parang wala na. Normal pa ba ito? Dapat ba akong mag-alala?" Nang mabasa ko yon, naisip ko na baka hindi lang siya ang nakakaranas nito. Maraming lalaki ang nakakaramdam ng ganito, lalo na kapag tumatanda o nagbabago ang lifestyle. Sa umpisa, nakakabahala talaga, kasi nasanay ka na ito ay regular na nangyayari. Kapag biglang nawala, mapapaisip ka kung may mali ba sa iyong kalusugan. Marami talagang posibleng dahilan kung bakit biglang humihina o nawawala ang ganitong senyales sa umaga. Una, pwedeng dahil sa stress o puyat. Kapag kulang ka sa tulog o laging pagod, naapektuhan ang natural na hormone production at nagkakaroon ng imbalance sa katawan. Pangalawa, pwedeng may kaugnayan ito sa lifestyle. Sobrang alak, sigarilyo, o pagkain ng unhealthy food na nagdudulot ng baradong ugat at mahinang sirkulasyon ng dugo. Pwede ring may kaugnayan sa edad at pagbabago ng hormone level. Habang tumatanda, unti-unting bumababa ang testosterone, at isa sa maunang napapansin ay ang pagliit ng dalas ng morning sign. At syempre, hindi rin natin pwedeng kalimutan ang mental health. Kung may problema sa isip, depresyon o sobrang pag-aalala, maaari ring makaapekto ito. Kaya ang sagot ko sa kanya ay, huwag agad matakot, pero huwag ding balewalain. Obserbahan ang sarili sa loob ng ilang linggo. Kung tuloy-tuloy itong nangyayari at may kasabay na ibang sintomas tulad ng pagod na pagod kahit sapat ang tulog, pagbaba ng energy, o hirap makapanatili ng tibay kahit may gana, mas mabuting magpakonsulta sa doktor para makasiguro. Kahit gumagamit ako ng A I tools para mabuo ang video na ito, ako pa rin ang nasa likod ng ideya at paliwanag para mas maging kapaki-pakinabang ito para sa inyo. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang natural na nangyayari sa katawan ng mga lalaki tuwing umaga, at kung bakit ito ay senyales ng magandang kalusugan. Habang mahimbing ang tulog, pumapasok ang katawan sa R E M sleep cycle. Sa panahong ito, mas dumadaloy ang dugo at nagiging aktibo ang ilang ugat sa ibabang bahagi ng katawan. Ito ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng natural na pagtigas kahit walang iniisip o pinapanaginipan. Kapag natutulog, bumababa ang stress hormones at mas nagiging maayos ang daloy ng dugo. Ito ang dahilan kung bakit mas malinaw ang senyales pagkagising. Kapag gusto na nating umihi pagkagising, na-stimulate ang mga ugat sa paligid ng pantog na nakadagdag sa tibay ng natural na pagtigas. Pinakamataas ang antas ng testosterone ng lalaki tuwing umaga. Mahalaga ang hormone na ito para manatiling maayos ang reproductive health at lakas ng katawan. Ang regular na pagtigas habang natutulog ay parang ehersisyo para mapanatili ang elastic at malusog na ugat at kalamnan sa ibabang bahagi. Para sa akin, mahalagang alam natin ang mga ganitong senyales dahil ito ay nagpapakita kung gaano kaayos ang kalusugan ng ating katawan.
Kung regular mong napapansin ang ganitong morning sign, magandang balita iyan. Ibig sabihin maayos ang sirkulasyon ng dugo at normal ang hormones mo. Kung gusto mong mapanatiling maayos ang kalusugan ng iyong katawan, mag-ehersisyo araw-araw kahit twenty to thirty minuto lang. Kumain ng masustansyang pagkain, lalo na ang mayaman sa zinc tulad ng isda, mani, buto ng kalabasa, itlog at karne ng baka. Iwasan ang sobrang alak, sigarilyo at stress dahil nakakaapekto ito sa daloy ng dugo at hormones. Magpatingin agad sa doktor kung biglang nawala ang ganitong natural na sign ng tuluyan. Kung madalas hindi na kayang mapanatili kahit may gana, kung may dugo sa ihi o kakaibang likido, kung may pamamaga, pamumula, o sugat, o kung may pananakit sa bandang ibaba ng tiyan o balakang. Salamat sa panonood. Sana ay nakatulong ang video na ito para mas maintindihan ninyo ang natural na nangyayari sa katawan ng lalaki tuwing umaga at kung paano ito nagiging palatandaan ng magandang kalusugan. Huwag kalimutan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas marami pang health tips na simple at madaling sundan. Hanggang sa muli!